的梦想，中带着
Mainom?
Lemonade na lang, salamat.
温凉。玫瑰绽放绚烂的憔悴，玫瑰散发微醺的迷醉，玫瑰流露隐晦的暧昧。玫瑰最危险也最高贵，玫瑰最强悍也最柔美，玫瑰拥抱将刻下无畏。
May yelo?
Ang gwapo mo.
Ano?
Oo.
Kung tama ang sinabi mo, bakit sa tingin mo ako magtatagumpay? Kung susundin kita, ilang headline coverage?
May babae rito. Girlfriend niya? May girlfriend si Mr. Shi? Ah, Mr. Shi, nakakaabala ba ako ngayon sa inyong dalawa ng girlfriend mo? Pag-isipan mo ang proposal ko ng maigi.
Girlfriend ko?
Yung nasa kwarto mo, hindi mo ba yun girlfriend?
Hindi.
Ah, mabuti.
Mabuti? Bakit?
Kasi, maiiwasan ang misunderstandings.
Tulad ng ano? Hindi maiintindihan ng pamangkin ko ang?
Ah, pamangkin pala. Pamangkin? Eh di, mas lalong malala kung hindi niya maiintindihan. Mauna na ako. Magpahinga ka na.
Sino yon? Meron akong narinig na boses ng babae.
Muntik na. Muntik na ako mapaaway dun sa pamangkin niya. Kung nagpang-abot kami, tapos na ang pangarap kong digital magazine at ang Yunchuang Special Report.